Isa, dalawa, tatlo. Tatlo yung nadadaan akong tangke.
Dami.
Ito, ah.
Magandang araw mga kabayan at kadepensa, may ibabahagi na naman ako sa inyo, dahil ngayong araw na ito ay may pag-uusapan tayong tungkol sa ating depensa, sampung bagong battle tanks ng Pilipinas na mataan na naman. Pero bago tayo magpatuloy, wag mo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Tuloy-tuloy nga na namamataan ang convoy ng mga bagong tangke ng Pilipinas. Noong nakaraan lamang ay nagbahagi ako na namataan ito sa ilang kalsada at expressway dito sa Pilipinas.
Dami nito, ano ba to? Daming convoy, oh. Ay, tangke. Oo, tangke nga.
Yung tangke. Eh, gumilit. Pwede kayo sumingit. Pag gumilit, pwede yan.
Daming tangke. Naku, may gera na yata sa Pilipinas. Oh, isa, dalawa, tatlo. Tatlo yung nadadaan akong tangke.
Dami.
Ito, apat.
Merong isang truck, hindi na kinaya. May tulak.
Nga rin to, mas malaki to.
Yan o. Ayan o. Sabi mo, oh, ano?
Grabe. Saan kaya dadalhin to, no?
Ah, sa atin. Kaya,
Baka lalaban ng competition yung Pinas.
sa sa iyo paggera.
Nasaksihan nyo naman ang dami ng bagong tangke na ito at nasaksihan nga rin ito mismo ng isang kilalang vlogger na si Vin F P V o mas kilalang Norvan. Nadaanan nila umano ito sa isang kilalang expressway dito sa Luzon, at mukhang tuloy-tuloy pa nga rin ang pagdi-deliver nito sa tinakdang lugar dito sa Pilipinas. Hindi pa malinaw kung saang kampo dadalhin ang mga tangke na ito, pero base sa nakukuha kong impormasyon ay maaaring dalhin ito sa Tarlac kung saan doon din matatagpuan ang mga bago din nating mga kagamitan, katulad ng mga Atmos two thousand na nakatalaga dito sa Luzon. Ang bagong tangke na ito ay inorder natin mula sa bansang Israel pa at inaasahan palalakasin nito ang kakayahan at kapasidad ng ating hukbong sandatahan sa pagtanggol ng ating bansa.
Para sa mas madaming update tungkol sa ating defense, abangan lamang ang aking mga bagong video. Para naman sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lamang po at share, paki-follow at like muna ng aming page na nasa description na ang link. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.